So yun, papakita ko naman sa inyo kung paano magiging super lasa ng inyong inihaw na bangus. So syempre, mas maganda kung ipapa-boneless natin siya and then marinate na siya ng patis, ng Knorr Sabor or any soy sauce, and then maraming garlic, and then syempre pepper. So ayan, i-rub-rub lang natin yung mga seasoning dyan para kumapit sa lasa. Kung may oras pa kayo, mas maganda kung imamarinate nyo siya. Sobrang lasa talaga nun. So ayan, syempre, basic lang, maghihiwa tayo ng mga maraming kamatis, at saka maraming sibuyas. Pero dahil medyo mahal ang sibuyas, onti lang ang aking sibuyas. Mahal din naman ang kamatis, pero carry na. So ayan, naggaya tayo ng ginger para hindi natin siya nakakagat. Mas maganda kung gano'n. And then yung ating garlic, and then nag-add din tayo ng seasoning, tsaka pepper, and then halu-haluin lang natin yan. Lagyan natin ng konting sili para medyo spicy. And then ayan, sinison na natin siya para ang sarap din yan kainin. Kasi di ba ang sarap niyan kainin sa loob ng bangus. So yan. So ilalagay lang natin dyan. So ilagay nyo lang ang dami na gusto nyo. So basta kasya dyan, okay na yan. So ayan, lagay na natin lahat dyan. Sobrang sarap talaga nito. Sobrang special. And lalo na sa mga mahilig sa fish at saka gusto magpaka-healthy. So yan. Masarap to. So ayan, ipapakita lang sa inyo. And then pagkatapos niyan, syempre, ganun lang. Lalagay lang natin. Ang maganda kasi pag nakapoil, hindi siya dumidikit habang iniihaw. And hindi siya nasusunog. So ayan. So pag binuksan nyo siya, sobrang bango kasi nasisealed yung lahat ng flavor. Nasasalo ng foil. So hindi siya direct to the heat. So ayan. Ayan guys, and then napakadali lang yan. Ihaw lang natin dyan. And pagkatapos, syempre, kakainin na natin. Ayan, kagaya niyan. Ayan na siya guys. So, let's eat. Thank you for watching. Bye-bye.